Bilang isang psychologist at isang ah, dating ah, guro na nagtuturo sa mga bata, yun ho bang naging kautusan ng ating secretary na bare ang classroom, makakatulong ba to doon sa gagawing concentration ng mga bata para mas makatutok sa kanilang pag-aaral?
Opo. Well, actually, may mga pag-aaral na nagpapakita na ang bare classroom or yung tinatawag na nating bare walls, no? Sa bare walls theory ni Fisher ay makakatulong sa focus ng mga estudyante. Pero yung pag-aaral na to ay meron lamang limitadong mga participants. Kaya patuloy na hinihikayat na magdagdag pa ng iba't ibang mga pananaliksik upang higit na mapagtibay ang mga resulta. Uh, mas establish sa atin yung resulta ng ibang pag-aaral na naghahatid naman ng magandang uh, epekto ng paggamit o pagkakaroon ng mga necessary decoration sa loob ng classroom.
Aha.
Babanggitin ko lang, no, yung ilan sa mga sa mga maaaring maging magandang kontribusyon kapag ka ang classroom ay may disenyo. Ito ay napakahalaga, especially doon sa mga preschool to grade school students natin, sapagkat sila ay nasa kanilang formative years.
Mhm.
Ito yung panahon na ang kanilang brain or isip ay pinaka-aktibo ang development, particularly na yung tinatawag nating neurobiological development. Kaya mahalaga na stimulated or napupukaw ang kanilang curiosity and imagination. Sa katunayan, kahit ang mga guro at ilan sa mga mag-aaral ay nagsasabi na epektibo ang mga classroom design sapagkat ang ilan sa kanila ay may mga kwento na dito sila natututo mula sa mga alphabet posters, colors at iba pa. So meron silang interes na mag-aral sa sarili nilang oras at panahon. Though para sa mga nasa higher levels like junior and senior high schools, kung payak naman yung classroom, of course, mataas din naman yung pagkakataon na pwede silang magkaroon ng, ng focus, no?
Aha.
Nung nasa teacher lang yung kanilang focus.
Mhm.
Bukod doon, yung mga design sa classroom, no, it promotes emotional intelligence and good characters. Kung makikita mo, honesty is the best policy.
Mhm. Yung binabanggit mo na yung mga nakikita na mga ah, larawan, y- yung just like yung honesty is the best policy quote, na quote, mga ganon, ito ay nakaka-stimulate doon sa mga bata.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And ganon din yung E Q na binabanggit mo, no? Yung emotional quotient.
Yes po.
Pero gusto natin malaman, ito ba ay applicable from kinder all the way up to grade twelve or may uh, specific years na ito ay pupwedeng gawin, magiging effective to sa kanilang pag-aaral and magiging destructive naman to at a certain age?
Opo.
Mas maganda na manatili sana, no, yung mga necessary, again, necessary classroom decorations, no, like their outputs, yung mga posters, kapag ka sa mga bata, sa mga grade school natin. And then, late, oh, wag naman talagang as in total i-eradicate natin or tatanggalin natin, no?
Aha.
Kasi talagang nakakatulong sila sa development ng mga bata. Pero pagdating ng mga higher levels, higher years na, like junior to senior high school, ay maaari kahit na uh, payak na yung classroom natin kasi talaga nakakatulong din sa focus. Pero yung sinasabi ko kanina, may pag-aaral eh.
Yeah, yes ma'am. And so, mm-hmm.
May pag-aaral din na sinasabi na yung bare classroom ay helpful din, even to young children.
Aha.
But then again, ang sabi dito, more research should be done.
Okay, linawin lang po natin yung binabanggit ninyo na yung bare classroom na nakakatulong kasi ang punteriya natin dito, mas magiging concentrated, nakatutok sa pag-aaral yung mga bata. Sa uh, base po sa mga isinagawang study, anong edad ang dapat ang classroom ay bare at anong edad ang uh, uh, dapat ang classroom ay may mga palamuti?
Um, may mga pag-aaral na nagpapakita na pwede na bare ang classroom even to young children, effective sa focus nila.
Mm-hmm.
Pero may mga pag-aaral din naman na nagpapakita na during the formative years ng mga bata, particularly yung uh, sila ay nasa uh, hanggang eight years old, sabihin na natin ganyan, yung mga grade school, no?
Grade two.
Oo, yes, yung mga grade three, ganyan, ay napakahalaga ng mga classroom decorations na necessary, no, na makakatulong sa development ng kanilang neurobiological aspect.
Ah, see. And so, uh, kumbaga, uh, kinder hanggang grade two ay um, makakabuti kung mayroong ibang nakikita, y- yung mga, ano, ano ba dapat na term doon? Eh, doon sa mga palamuti, y- yung mga dekorasyon or mga pictures.
Yes, mga visual aids.
Visual aids ang tawag nyo doon.
Yan.
No?
Yes.
Okay. Mas makakatulong ito sa pag-aaral ng bata kung may visual aids from kinder to grade two.
Yes. Pero kailangan din nating uh, makita dito yung mga factors like the quality and yung quantity ng mga visual aids na ilalagay natin.
Mm-hmm.
Kasi kung sila ay masyadong marami, baka mamaya sa halip na makatulong ay pwede magkaroon ng shopping mall effect, no? Yung yung halimbawa parang naguguluhan ka na kasi ang daming stimuli, na ang daming nakakakuha ng iyong atensyon.
Aha, aha. Mm-hmm.
So sa halip na nakakatulong ay nagiging avenue siya sa distraction, cognitive overload, and minsan nababawasan din yung comprehension.